Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa ano, nasa bukid ako, maghahatid ako ng baon ito. <laughs> Naka-plastic lang, wala akong lagayan. Ang ganda ng ano, sikat ng araw. Ayun sila. Pupunta ako dun. Dito pala yung aming kalabaw. <laughs> Kaya pala wala doon. Pumunta na dito sa bukid. Nauna na sa akin. Ba't mo ko iniwan? Nauna ka nang pumunta dito. Nakatingin na. Chismosa. O, kilala niya ako. Oh. Ano ka sa tatalim? Ginagawang tinapay. Makainom da eh. Sinong Dingding? Wala namang sinabi eh.
Alam mo na, baka pagkuha tayo.
Ang bibilis nilang magtanim. Ang tawag niyan sa ano, sa Ilocano, yan, pa-Armalite. Pabarli style yan, eh, kinakalabit-kalabit yan. Hinuhulugan nila ng tag-isang butil ng binhi. Marunong din akong gumamit niyan, kaya lang ano, mabagal lang ako. <laughs> Mga expert na kasi sila, kaya mabilis sila. Ang ganda ng ano, ng panahon. Ang ganda ng bundok. Green na green. Ay, green siya. O, ayan na sila. Ang bilis. Ewan ko kung bakit di ako matuto-tuto ng ganyang kabilis. Ang bagal ko talaga.
Ayan na. Ang bilis nilang magtanim. Mga naka-ano naman, mga nakaupo, umiinom na naman sila. <laughs> Uhawin ng aga-aga pa eh. Alas 7 pa lang yan ng umaga. Oh. Ayan, kumakain sila.
Pinangan.
Almusal pa lang yan. Nag-aalmusal sila.